Ayan, nandito kami sa palengke dahil ang inay naghahanap siya ng school supplies ng kapatar ko. <laughs> Hello po.
Prank number one. Kita niyo naman, aso ho yan ni Burdang Ina. Ngayon, papalitan ho natin yung aso ni Burdang Ina ng dinosaur. Habang nasa palengke ho kami, bit-bit ni Burdang Ina ay dinosaur.
Ayan.
Siyempre ho, marami hong tao sa palengke, ay marami hong nakakilala sa amin, lalo na ho kay Ate Batang. Eh di, mas malaki ho ang tsansa kung hindi mahalata ng inay na pinalitan ko na yung kanyang hatak-hatak na aso. Ay tuwang-tuwa si Ate Batang, kainaman na.
Pwede. Dito na lang sa tin... Ang bag... Ay, di, pwede dito. Pwede dito.
Ay, sabi ko ho sa inyo, hindi na ho alam ni Ate Batang kung siya susuot. Ay minahatak din ay minahatak doon ay. Ay, ay samantalang ho ako eh, hindi na magkanda gaga daw kung anong gagawin ko. Ang inay wala pa rin kamalay-malay sa aking mga pinagagagawa. Kala ho ng inay nagkakagulo lang.
I could get this party started up in here.
The dinosaur has been planted. Takbo na, takbo na, bilisan mo, baka mahuli ka pa. Si Burdang Ina at ang kanyang walking dinosaur. Ay patay, may nahulog pang ebidensya.
Ako ba tinatawag mo?
Hindi, matagal na po yan. Matagal na po yan.
Kanino to?
Sa amin. Matagal na po yan.
O yung sukli pala, pakuha ko na sukli. May sukli pa ako dun sampo. Ah, isang, may sukli pa ako ninety. Doon kay ate.
Sa mga oras ho na iyan, wala pa rin hong kamalay-malay si Burdang Ina. Kita niyo naman how, hawak-hawak na ho ang kanyang alaga. Nakalagay ho yun sa eco bag para ho hindi niya makita. Eh syempre ho, madami hong tao sa palengke, marami din ho nagpapapicture kay Ate Batang. Eh hindi ho mamalayan ni inay kung ano nagahong nangyayari at kung ano nagayong hatak-hatak niya. Eh hindi na ho natakbo. Syempre ho, hinahatak niya na lang ay dinosaur ay parang patay na. Sabi ng mga tao ay patay na daw ang dinosaur. Ako ho'y tawang-tawa riyan pero pigil na pigil ho ang aking tawa dahil ho baka kita'y mahalata. Ano nga ho? Ay yung dinosaur ho hindi na napalag ay kawawa naman ho. Para hong nabaril eh.
Hmm, nakakainis gusto ko na
Maganda na yung dinosaur. Aw, ay dinosaur na palang hatak-hatak ni Burdang Ina eh. Aw, itong tuwa ang mga taong nasa paligid. Ay, mamalay ng inay na siya ang tinatawanan. Ay mamay ngibit ka ngayon. Tamang itig si Ate Batang, patay mali siya. Oh.
Wala si Paring Dayo. Pwede kasama si Paring Dayo.
Ay, makikita niyo nakangiti ang inay, pero mamaya huy ako lagot na riyan. Hawak-hawak ko sa yung aso niya. Ay, patay tayo diyan. Hindi ko na ho alam ang gagawin ko. Oh, di ba? Nasimangot na eh. Oh, di ba? Kita niyo? Lagot daw ako. Asa na daw?
Hi!
Ba't yung pinalitan mo ng ano, ng dinosaur? Sari-sari kayo eh.
Lagay mo na yung aso niya. Ba't?
Patay na ang aso.
Kaya naman, ah. Ah, akala ko yung aso ko pa yung hila ko.
Hindi na nagpalit na rin.
Maang-maangan pa eh si Ate Batang, akala mo hindi alam.
Ay, nabili oh. Papalitan natin ng mahi mahiwagang dinosaur.
Prank number two kay Burdang Inang Busy.
Hindi na, naka na, naka na. <laughs> Yes, Burdang Ina. Busy-busy na naman si Burdang Ina ngayon. Tinan mo, tinan mo, tinan mo.
Sige, patingin ulit.
Patay na. Dehydrate.
Dehydrate.
Pabili mo mama ng tahong para mapunta doon sa isdaan.
Dehydrate. Tanga, dehydrated na yung yung.
Buhay ba?
Tama na.
Ano ba itong nadarama? Oh shit. Ano ba itong nadarama? Oh shit. Ano ba itong nadarama? Oh shit. Mama po busy-busy. Mamaya papalitan na naman namin yung aso niya pag nilapit. Ma, bumili ka duster, ma. Ay, pwede na yun. Ibaba. Malamig yung sahig. Dito. Akin na, ma. Ma, para makapamili ka ng ayos, ayos, ayos. Busy na si mama, oh. Nakuha ko na yung aso.
Hawakan eh. Ayaw nito.
Ano ba yun? Ang pangit mo. Kasi hawakan mo. Huwag ka magpapakita kay mama. Hawakan mo lang.
<laughs>
Prank number three kay Burdang Inang Busy.
Asan si mama? Hindi, hindi ko makita.
Ma?
Ma, asan ka na?
Mama?
Tanga, ang dami nakatingin.
Mama? Mama? Mama?
Go, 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 go.
Di ba ho ang mga nanay natin, kahit ano hong iabot natin ay tinatanggap. Ngayon ho, inabot ko ho ulit sa kanya ang tali. Patay mali siya ho ako diyan. Sabi ko siya kami bibilhin, ipahawak mo na ho ako na re. Ay ngayon, ang inay ho. Siyempre, busy-busy ho sa pamimili ng mga kung ano-ano, hindi ho na malayo na dinosaur na naman pala ang hatak-hatak niya. Ay ngayon, tuwang-tuwa rin batang are. Sabi ko ho sa inyo, dumaan na yun sa maraming tao, pinagtatawanan na, ay wala pa rin ho kamalay-malay. Ay mainit na ho ang dugo na yan sa aming mamaya. Tingnan ninyo ang mukha ng inay. Ah, ah, sabi ko ho sa inyo, patay kami pag-uwi.
Patuhila. Asaan na? Gago talaga. Tagis ka. Dinosaur na pala itong hila ko. Asan na?
Ah, nakakahiya din.
Ano to? Sira ulo ko talaga, no?
Wala sa akin. Asan na si Ito? Ito!